Ang project natin ngayon ay ang alamin kung bakit ang electricfan ay hindi umaandar. Kung ito ay saksak natin at hindi umaandar, kailangan na natin itong buksan. Bubuksan natin para ito ay mapalitan ng kapasitor. May kapasitor na ako dito. Ito. At kasi tuwing magpapapalit ako ng kapasitor, pinapanood ko lang yung mga gumagawa nito. Eh, madali lang naman palang gawin. Gamit ang soldering iron. Ito, meron tayong cutter, pliers cutter, at saka Philip, at saka screwdriver. Mas mabuti pang baklasin na ito. Ayun. Napalitan na rin ito ng kapasitor, kaya alam ko na kung paano ang gagawin. Ayan. Ang pagbukas po nitong sa LC ay kung paano yung pahigpit, kabaliktaran po siya, doon po siya paluwag. Kaya kung kayo ay magbubukas niyan, baguhan pa kayo, talagang parang magtataka kayo bakit lalong humihigpit. Mabuti na may guide kayo. Ayan, binanggit ko na sa inyo. Pag sa LC lang po yon, kung kailan yung pabukas, yon po yung pasara. Kaya ko po tinanggal itong mga LC at saka itong mga nandito sa harap ay mahugasan na rin po para isang gawaan na lang. Ito lang po ang ginagawa ng mga technician. Ito po ang unang tinitignan kapag ka ito po ay ayaw na umikot. Eh, napalitan na rin po ito, kaya ayun.
Tatanggalin ko na lang po sa pagkahinang. Ayan. Para hindi na po mawalan ng tingga yung isang wire. Yun. Ito po ang natanggal natin. At ito yung bago. Ang malaki ko pong natutunan sa pagkakabit ng kapasitor, kahit po alin dito sa dalawa na ito, ito man o ito man, kahit po magkabaliktad po yan, ay pwede pong gumana yung inyong electricfan. Kaya kung kayo ay baguhan at ikakabit nyo po yan, kahit alin po dyan sa dalawa na yan na paa na yan ang ikabit ninyo dito sa pinanggalingan ng kapasitor nyo, pwede nyo pong ikabit yan, gagana pa rin po yan. Ayan, naidikit na po. At yan po ay naidikit na ang isa. Dadagdagan ko lang po ng tingga itong isa para mas kumapit po doon sa paa. O ayan, hihinang ko na po yung isa. Ngayon po ay nakabit na ang bagong kapasitor. Ang gagawin po natin ito ay ititesting natin kung ito ay iikot na. At ito ay ito, tingnan ko lang po muna ito. Ito po kasi yung switch dito. Ito. Ayan. Ayan po. Ayan po, umikot. Yan po ay kahulugan na umandar na. Ibig sabihin, ang pagkakakabit natin ng kapasitor ay siya ang pinakadahilan para umandar na. O ayan, ibabalot ko na po yung kanyang mga gamit para makita nyo ng buong buo. Ayun, namatay na. Sinasalpak na po natin yung pinakatakip sa likod kasi tapos naman na tayo magkabit ng kapasitor.
Ayan. Natapos na natin isalpak. At ito ay pwede na nating ikabit. Napunasan na. Hindi pa naman gaanong kadumihan. Inuulit ko ito. Ang sinasabi ko sa inyo na kung kailang paluwag, doon siya pahigpit. At kung kailang pahigpit, doon naman siya paluwag. Ayan. Nako. Lapit na. Lapit nang magamit. Ayan. Ayan. Lagay na itong switch. Yun. Yun. Paganahin na natin. Ayun. Yan po. Gumana na, nagbigay na ng magandang hangin ang electric fan. Ayan na. At ang naging problema ay kapasitor.